Hello mga loves! So, itatry ko mag-vlog. <laughs> Today is kakalabas ko lang ng work. Mag-aano kami mga loves, parang mag-yard sale kami kasama si Ate MJ. So, ito yung parang first vlog ko after, alam niyo na, after na nangyari. So, itatry kong wag tayong ano, try natin na wag malungkot <laughs> para hindi kayo malungkot mga loves. So, mag-yard sale tayo. Kakalabas lang natin ng work. Diretso na ako kala Ate MJ and after nun, may dala naman akong pang ano mga loves, pang palit na damit and mag-yard sale tayo after. Punta na tayo kala Ate MJ. So, it's been in 2 days mga loves, magiging ano na, parang one month na na wala yung asawa ko. Kung sabi ko, di ako magkukwento eh, no? Ano naman mga loves, hindi nahihirapan pa rin akong sumagot kapag may nagtatanong sa akin na kumusta ka, ganun. Hindi ko masabi na okay ako. Kasi hindi naman talaga ako okay mga loves. Alam niyo yun. Pero tinatry ko yung best ko na alam mo yun, maging busy everyday, ganyan. Like, parang binubugbog ko yung sarili ko sa work. Trying to be independent. Like, I was doing everything by myself. Like, alam niyo yun, lahat ng mga, parang ano kasi, mag-start ka ulit sa zero. So, pag comfortable na akong i-share sa inyo mga loves, alam mo yung pag medyo comfortable na akong i-open lahat sa inyo is, mag-open ako about sa kung anong ginagawa ko, ganyan, paano ako nakaka-survive kahit papano. So, yun. Basta, ano mga loves, tatry ko pa din mag-vlog kahit papano. Para, kasi alam ko namimiss nyo na kami mga loves. Namimiss nyo na ako, namimiss nyo na yung asawa ko. Yun nga lang mga loves, ako na lang talaga yung makikita nyo. Gustuhin ko man, pero hindi na talaga pwede mga loves. And I hope you understand and I'm pretty sure you will. So yeah, ayan, I'm trying to smile <laughs> for you guys. Pero ang tagal ko ng ano mga loves, matagal nang walang ano, kasi asawa ko lang talaga mga loves yung sobrang nagpapatawa sa akin. <laughs> But, minsan na ano na lang ako, syempre yung mga videos pinapanood ko, ganyan. Yun. But, hindi mo minsan maano kung tatawa ka ba o iiyak ka, yung parang ganun mga loves. But anyway, ayan, mag-drive. Ako na yung nagda-drive.
Papasok ng work, pabalik ng work, papasok ng work, tapos pauwi ng bahay. Siyempre, wala na tayong ibang aasahan kundi sarili ko na lang. So, ganun talaga ang buhay. Di ba nga lang sinasabi, life is too short. Pero I wasn't really expecting na ganun, parang ganun kabilis. Kasi for almost 10 years, over 10 years, mag-11 years mga loves is sobrang naging ano sa asawa ko. Dependent ako sa kanya mga loves. So yun, let's go na to Ate MJ's house. Actually, nagda-drive na tayo. Punta na tayo dun mga loves. I'll see you later! Dito na kami mga loves. May dala-dala kami mga plastic. $5 per bag. Yung sila Ate MJ, oh. Ang mga kasama mag-yard sale. <laughs> Rain or shine. Bumagyo man. Bumagyo man, mag-yard sale. <laughs> So, madami na mga tao mga loves. <laughs> Natatawa kay Ate MJ. <laughs> Umulan man o umaraw. <laughs> Ayun na. Last year mga loves, kung naalala niyo, nagpunta rin kami dito. Ayan. Dito na tayo. Oh my God! It's cold! Nandito na kayo mga loves. Grabe. Ang daming tao. Oh my God. <laughs> Saan tayo simula? Men's, medium. <laughs> Dito, dito. Dito tayo mga loves sa mga sapatos. Tignan natin. Ah, ang cute nito. <clears throat> Wala akong masyadong makita dito sa mga sapatos, mga loves. Wala masyado. Ng mga pambata. Wala din. Ito yung mga bags. Parang wala namang magaganda mga loves. Eh. Dito rin. Parang wala magaganda na bag. May nakita ako mga loves. Kukunin ko to. Lalagay ko sa kwarto. Ang dami mga ano dito mga loves. Oh. Ito ang cute. Kaso di ko alam kung saan ko yung gagamitin. Ayan oh. Ayun oh, ang dami oh. Oh, Shirley oh. Ang cute!
Eh, dala ng ganyan na extra.
Oh, ang cute nito. Ang ganda.
Hindi, dapat bumili kayo ng dalawa.
Bilhin ko to.
Huwag ka nang...
Oh, ang dami.
Ako nga, pero gusto
<laughs> Saan? Tingin. <laughs> Ayaw nga. Ang cute niyan. Cute yan, Charlene. Another lampshade na maliit. <laughs> Kunin ko din. Ang cute nito mga loves, oh. Kunin ko din to. Pang-decorate natin sa bahay. Namin pa dito mga pang ano. Ito naalala ko yung asawa ko. <laughs> Unan! Kunin na mga loves. Ayan, dalawa lang. Kulang nga na isa eh. <laughs> Hanap tayo ng iba.
Ito magka-size man yan, halos. Ganun mo.
Ayan, pwede rin.
Yan, oh.
Ayan oh, pwede. Green. Oy! <laughs> Ito na. Green, green. <laughs>
Tumawa na yung Amerikano. Yan, may apat na may.
So, kunin niya mga loves. Ang cute nito mga loves, oh. So, kukuhanin ko din to. Ayan, pang-decorate din natin. Hindi ko alam mga loves kung saan ko ilalagay ito. Pero ang cute niya kasi, oh. Ayan, $8. Ayan. So, kunin natin to. Ang ganda. Dito na ako sa mga damit, mga loves. So, may nakita ako dito. Ayan. Tapos, ito, parang feeling ko kasya kay ate. Kasi size 12. And then, ito. Ang dami dyan. Tingnan nyo, gabundok yung mga ano, mga loves. Oh, ang dami. Ito naman, mga pantalon. Ayan, mga loves, may damit. Tapos to, Tommy. Tapos ito, Old Navy. Ayan. Sa ate MJBC. <laughs>
So,
Ate, pakita mo yung bag mo. Ay, yung bag niya, oh.
para
Punong-puno na. O, hindi na $5 yan. More than $5 na yan.
saksakin mo na kung hanggang kailan saan saksak mo dyan. Idiin mo na, ang dapat idiin.
<laughs> Ano kasi, $5 sa isang box. Yung box, yung ano namin, eh, yung isang bag pala. Yung bag namin ate MJ, ang lalaki eh.
Oh, yan ang sabi nga, idiin ang dapat idiin.
Yan talaga. <laughs> Saksak mo na na isaksak dyan. <laughs>
Hanggang pumutok na. <laughs> Hanggang pumutok.
Ay, ang dami mga loves. Nakakatamad mag ano, magalungkat-alungkat sa sobrang dami. Kailangan talaga matyaga ka. Ayan, oh, ina-arrange na ni Ate MJ, oh. Pagkakasyakin na niya. <laughs> Saksak mo na dapat isaksak dyan, oh.
Ay, this is hip-hop.
Ah, okay. Ayan. Ay, grabe. <laughs>
Ano naman ang ebidensya niya?
Grabe. Ina-arrange na ni Ate MJ yung mga ano niya. Para magkasya kasi isang ano, $5 lang. Ang cute ng tsinelas na yun, te. Pambahay?
Ha? Hindi, pang ano ko yan, pang party. <laughs>
Pamparty? <laughs> Talagang inaano mo pa, ah.
Hindi ko naman.
<laughs> Another pants. Tignan yung mga loves, oh. Flare. Ayan, kunin natin to. Size 8. Sana magkasya sa atin. Tignan nyo itong blazer, mga loves. Ang cute. Parang formal, formal siya. Oh. Kunin din natin to. Let's go!
Aman, me, ito ko lang pa yan. Ikaw lang pa yan, me, oh.
Kuya Ate Ang dami nito. Ang galing nito. Si Jen, super serious. <laughs> Asa yung bag mo, Jen? Ayan lang. <laughs> Ang liit. Wala pang laman. <laughs> Mahina. Mahina ka. Tignan mo sa Ate MJ. <laughs> Ang laki ka siya ba?
Kasya. Kasya to.
<laughs> Kasya. Ay, ang laki niyan, Ate MJ. Meron pa dito mga loves o bago. May tag pa.
Okay.
Yan, kunin natin.
Whenever you're ready to.
Ito yung mga accessories mga loves. Oh. Ayan. Ito yung kinuha ko. Cutie. Pang beach ito. Pang shell siya. Ang dami mga ano dito mga loves. Ayan oh. Mga shell.
You like that one?
Ayan.
You like that one?
Ang cute. So, kunin natin to. Para pag mag-cruise tayo mga loves. Kasi tatry ko pa rin mag-cruise kahit na ako na lang mag-isa. Alam niyo yun. Para feeling ko kasama ko pa rin yung asawa ko. Hello. Cutie. Ang cute nito mga loves. Oh. Kunin ko siya. May nakita si Sentinel. <laughs> Ay, grabe.
Grabe.
Ang taas.
Di magpasensya ka na siya.
<laughs> What size is this?
Sige, sige, magpasensya na.
Okay. Miss Universe. <laughs> Uy, mag-ingat ka. <laughs> Grabe, ang taas niyan.
Old MacDonald had a farm.
<laughs>
E-I-E-I-O.
Oh. <laughs> Ang taas. Anong size? <laughs> Mga pinagagawa namin dito mga love. Anong size niyo?
Ano size ko? Kung ano ba?
Ay, size.
Ano size?
Ako yata, ate.
Hindi yan, hindi ka lulubog sa snow.
Ay, Ate MJ, ka size ko.
Ha? Ka-size ko?
<laughs> Size ko.
Size mo?
Oh, saktong-sakto pala to, eh, oh.
You can wear, you can. Ah, sige, sige, videoan ka na lang.
Wag na.
Tinatawanan na yung Nandun na.
<laughs> Tapos na kami.
<laughs> Tapos na 15.
Binayaran ko $20 sa'yo.
10 sa akin.
15, 10. Bakit ako yung pinakamarami?
Kasi ikaw pinakamayaman.
<laughs>
Kasi malaki yung bag mo.
Akin na, ipakita ko sa yung binibili mo. Ang dami-dami. Nagbubundo-bundo na sa likod mo. May tao na sa likod.
Nandito nga, oh. Nandiyan na sa likod. So, punta kami sa bahay ng friend namin.
Parang may... Family. Ah, okay.
Makikikain kami mga loves.
Okay.
<laughs>
Napapagod. Excited, nahihilo na. We're exhausted.
Nahilo na. <laughs> Ang cute ng isda nila mga loves, oh. Cute. <laughs> Gaganda. Ma'am!
Wala ka na umata, walang pangalan. Hindi ka na.
<laughs> Asa na yung kape ko, ma'am? <laughs>
Tinulak mo pa ako, ha? May magkape ka?
Oo.
Si B.
Google daw yan, di Alexa.
Okay, Google, play The Who. Ano?
<laughs>
Alexa, kaina. Ang dami pangalan ni Alexa.
Alexa, Alexa ba yan?
Nalilito na si Alexa.
Ayusin mo. Ayusin mo.
Okay, one more.
Ayusin mo.
1, 2, 3.
Okay, Alexa, play Philippine.
Lumapit ka kasi. Ayusin mo.
Philippine music.
Wala. Ulitin mo.
Ulitin mo.
Wala nakinig sa akin.
O, sige.
Okay, Alexa, play the Who.
Anong daw? Anong daw?
Hindi naman daho ang title nun.
Nakalimutan ko.
To watch The Pitt, you'll need to get it from the Amazon Prime Video website. There, just ask me to play it again.
Pinagalitan ako.
Luto-luto din. Luto ng sinigang. Habang nagko-coffee, ang mga sitting pretty. <laughs> Oh, ayan na ang aming food.
Teka muna.
Eh, si Shirley, no?
Nagbabudget yung rice namin.
Shirley, lagay ka naman ng kanin dyan.
Parang sa Jollibee, ha?
<laughs> Half rice.
Oy, marami yung sa'yo.
Grabe naman ang kanin. Tipid na tipid. <laughs> One scoop.
Sa'yo yan.
Hindi pwede sa Mang Inasal.
Uy, lipat-lipat.
<laughs> Only rice.
Tapos mamaya, ay, pahingi ka ng kanin.
Ang sarap niya, no? Yan pa, oh.
Importante may pagkain.
Anong tawag yan?
Baboy?
Baboy?
Smoke, smoke. Ano yan?
Smoke.
Smoke ribs.
Smoke.
Smoky.
<laughs> Smoky. Smoky ribs. Di ko alam. Pork smoke.
Smoke, ano, hindi.
Smoke pork.
Smoke.
Pork yan, di ba?
Ano na ba kayo?
Oh, yeah.
Nalilito kayo sa sasabi.
<laughs> Daing pa. Ay, yeah, mga loves, naka-uwi na ako ng bahay. 6:30 na. <laughs> So, inano ko lang talaga mga loves, ginagawa ko kasi busy yung sarili ko kasi kagaya niyan, pagka-uwi ko, ako na lang ulit mag-isa mga loves. So, as much as possible, parang inaano ko talaga yung sarili ko, nililibang ko yung sarili ko para, alam nyo na mga loves. <laughs> So, ayan, yung mga pinamili natin is mostly pang display. May mga binili naman ako ng mga damit mga loves, pero medyo konti lang siya. So, that's it for today's video and tatry ko ulit mag-vlog mga loves. Thank you so much for always supporting me. Maraming maraming salamat sa inyo mga loves and yeah, hopefully to see you again sa ating susunod na vlog. Thank you so much. Bye!